Ayan.
Alis ka sa messenger. Punta ka sa GCash. Sir.
Ah?
Punta ka sa GCash kung nadagdagan na ba?
Nakikita mo to?
Anong nakita? Hindi namin makikita nga.
Et, ito sa messenger, nakikita mo?
Nakaintindi? Hindi nga namin makikita kasi private messenger po. Ha?
Ah, pag sa messenger, hindi makikita yung, yung screen recording.
Hindi nga namin makikita yung screen recording. Sige, punta ka sa GCash, sir.
Ulit, teka.
Hello?
Pero nakikita, nakikita mo yung share, ano, yung nakashare.
Hindi nga namin makikita kasi private messenger kami, sabi ni idolmoto. Makausap mo si idolmoto ngayon, ha?
O, asan? Sige.
Nasaan siya?
Punta muna sa GCash, isisend sa natin ito.
Hindi, pakausap mo muna sa amin.
Punta sa, punta sa tayo sa muna sa GCash ba?
Hindi, ipakausap mo muna sa amin.
GCash. Paano naman ito? Punta nga tayo sa GCash.
Huwag mo nga kami pinagloloko.
Ano, nagloloko ba kami sa inyo?
Oo, gusto mo tawagan ko siya ngayon? Ha? Ha?
Hindi nga kami nagloloko sa inyo, kami na nagloloko.
Ay, o sige.
Baka kayo ang nagloloko.
Akala mo nag nakikipaglokohan kami sa'yo? Wait lang ah.
Ano nag...